Kasalukuyang pinag-aaralan ng Committee on Health ng Bangsamoro Parliament ang dalawang panukalang batas na naglalayong magtayo ng kauna-unahang ospital para sa Bongo Island sa Maguindanao del Norte at Special Geographic Area, dalawang lugar na matagal nang kulang sa malapit na serbisyong medikal. Magkasabay na isinagawa ng mga pampublikong konsultasyon para sa dalawang panukala kung saan inilapit sa mga komunidad ang mga detalye ng mga plano upang makuha ang kanilang mga saloobin at suporta. Sa Parang Maguindanao del Norte, inilatag ang B T A Bill number two six nine na nagmumungkahi ng pagtatayo ng isang ten-bed infirmary hospital sa Bongo Island, isang isla na may populasyong higit sa apat na libo. Sa kasalukuyan, wala pang lokal na pasilidad na pangkalusugan ng isla kaya nahihirapan ang mga residente lalo na sa oras ng emergency. Kwento ng mga residente, kinakailangan pa nilang bumiyahe ng halos isang oras sakay ng bangka papunta sa mainland o Cotabato City para sa kahit anong uri ng medical na tulong.
Yun na inaasahan namin na ma- ma- masama tayo dun sa prioridad dahil nga sa sitwasyon ng Bongo na Bongo Island. Uh, tungkol naman dun sa kung kailan ay talagang minamadali natin. Uh, yung aming uh, yung aming chairman sa Committee on Health na si Doctor M P Hatsimi Dilangalen na talagang napakasipag, at ito nga ay pag-usapan namin kung kailan niya, kailan namin pwede isalang sa committee report sa plenary. Ito ang pinamadali natin kasi gusto natin before uh, uh, magkaroon ng election sa BARMM sa October thirteen ay maaprubahan natin ito.